Yan ang sinasabi ko sa'yo eh.
Tatapat man yan.
Tapat yan. Tinan mo na yung pinagbubutas ko kanina.
Kahit hindi na magtapat.
Oh. Tumapat na yan.
Ito, nawala dito yung isa.
<clears throat> Dulo lang ang butas mo.
Kinuha mo?
Dulo tsaka malapit sa puno.
Kulang-kulang. Kulang to ng isa, oh.
Tama.
Wala nang ganyan?
Mag-iingat ka mamaya.
Yung tiger. Tiger.
Tiger clam. Hindi na niya, buo-buo lang.
The vertical garden. Tama yan. Tagdalawa lang. Ayusin mo na naman tubo yan. Ang tubo ke.
Saan?
Ah, baluktot naman yung tubo na yan. Yan, tuwid. Diyan na sa puwit niya.
Eh, paano matutuwid yan eh? Nakasolvent yan.
Hindi, iano mo lang ba? Lagyan mo ng tie rod. Pumantay mo lang konti. Yan. Ganyan ba?
Pag may paso na.
Diyan sa puwit.
Mamaya na pag may paso. Nilagay mo ng pera dyan. Paano kung may lagay pa tayo?
Mayroon na yung mga butas. Pag may butas, huwag mo nang butasan ha. Yung sa ibabaw, yung sa tuktok, pumunta ka na doon, ting. Umakyat ka na doon, oh. Doon mo na yun, ano na, butasan na yun. Kahit sa iba, pa ibabaw gud ang tubig yan, walang problema. Malinis naman ang labas na.
Walang paano ba eh? Mga pat.
<clears throat> The vertical.
Apat?
The PVC. The one half.
3/4 pala yung PVC na yan? Ha?
One half. Pang 3/4 na ang liliit niya eh.
And people dying.
Shower. Shower, shower. All right. Yes, up.